Oops! Magandang umaga. Dito po tayo ngayon sa aking backyard. Tingnan natin yung aking alagang manok. O, papakainin ko. Yan po yung ating bobcat. Tapos, dito ngayon tayo sa aking mga alaga. Ito po yung aking inahin na wow, may sisiw na po. Hello! Ito yung kanyang anak nung papakainin natin yung ating mga alaga. Ayan po, ganadong-ganadong kumain. Tingnan natin yung naglilimlim natin na inahin. So, namimisa na po siya. Ayan po. Hindi pa lahat pero namimisa na. Ito yung kanyang mga anak. Ang sikreto kaya mabilis siyang mangitlog at naglimlim kasi hiniwalay ko agad yung mga sisiw niya pagdating ng isang linggo. Paglipas ng isang linggo ulit, ayun, nangingitlog na naman siya at ito po. Naglilimlim na naman siya at namisa na naman po. So, mas mabilis siyang maparami pag hinihiwalay agad yung mga sisiw niya. Yun lang po. Thank you.